Ngayong araw mga kapuge, yes master, pinipicturan si Lupi at saka si Miko. Gawa na si Lupi, inautay-utay na ng kaunti. Yan, itong montage. Uh, oh, ay, tingnan nyo naman, smooth din na kamay. Akala mo may stabilizer na kwan. Is binili sa, sa kwan. Basta yan. Yan nga si Miko. Na din eh. At si Lupi ay iyong. Boss, shout out boss. At na din din pala mga tropa din eh. Shoutout sa inyo mga boss. Kayo ba i-kwan?
Pare, nandito at pagod na.
Oh, <laughs> siya, siya, na.
Gutom na.
Si, yun nga pala.
Kakamerienda lang eh.
Si Kiseg.
Si Kiseg, si Kiseg, kaboburger lang yan.
Gutom na daw.
Si, si Aaron G, nga pala. At iyan, na pare, anong balak mo sa yung yan?
Car wash.
Carwash, carwash naman. Ayaw nga.
Yo, mas maganda yan.
Ayaw.
Parang ganito na siya, oh.
<laughs> Pinulaan naman. Ikaw ah.
Hindi, sinasabi ko lang na kailangan niya na rin ipa-car wash.
Mm, ay narinig nga pantutoy eh. Kapos pa eh.
Ay siya, oh.
Ay, sa limang piso kwan. Are, are. At yan nga pala, tinan nyo, sa mga hindi nakakaalam, bagong alaga ni Master. Aw.
Pwede nga eh.
Ano nga pala si X four mga kailangan, naging four stroke na siya.
Sa mga ngayon lang nakapanood. Ayan, ikukot ni Jesse isang araw. Hindi ko pa napapakita sa inyo ng buuan na. <laughs> Ay, nakaw. Tingnan niya.
Ang motor na yan, eh. Pakita tayo ng isa. Sobra.
Yan ito, stroke pero di na usok. Diyan na nga pala. Ang wala din kalikot-likot din eh, sa mga bataan din eh. Aw. Tingnan nyo naman.
Sipag naman.
Sipag naman.
Parang hindi bibiyakin ng ulo.
Boss, parang ano eh. Hindi pa uwi na.
Hindi, nagkating lang. Hindi bagay sa yung ganyan eh.
Oh.
Isa lang, isa.
<laughs> Yan nga pala, tingnan nyo naman ang service niya.
Ketchup pa yan.
Isang cha Rama nine. Flat seat. Flat seat niyan.
Ayos na.
Ay, nakaw.
Hindi, gano'n master. Buhay mo na yung pantra.
Hoy! Bawal lumihi dito ah.
Nagsakaw!
Tigil, tigil yung lalaki eh.
Bakit? Kala siya tinawagan eh. Pogi ah. Kina kay Jacob ba na?
Oo.
Yan. Kay Boss Jacob, shoutout from Cavite.
Tako mo naman kami tayo paparon.
Kalabas na yun, mga Kalabas William.
Kinubos ba ba yan?
Oo.
Kay Boss William? Ha? Boss?
Parang barado nga na.
Parang barada. Eh, wala na.
Eh, wala na.
<laughs> Wala din gas. Ay, mounting magas ang garna. Ay, seventy-one liters. Ang full tank lang ganyan.
Galon na.
seventy-one liters eh. Isang check mo kaya, isang yan. Wag na pala, wag na, wag na. Mamaya i-content niya ng bukod. At gusto ko siya lang sa kanya nakapokus ang aking isipan. Hindi naman na tayo kay Lupi, boy. At si Lupi ay unti-unti na kukuhan.
Para mo na ako na rin po.
Oh, wow!
Wash na rin, diba?
Oh, wow. Hindi, ano lang, mahuna ang ganyan.
Mura lang ang ganyan.
Mahuna yan, mahuna. Tingnan nyo naman, naka-N U I shifter, naka R E, hindi pa mismo buo na rin R E.
Wala na ba ito, no?
Pangkwan-kwan lang eh. Pandinidini lang muna eh. Pero ito dadalhin talaga kay Boss Alpon.
Ang ano?
Ah!
Boss! Alin ba?
Si Basal po ng A P R ka ako.
Ay, hindi ko na kuha na at may tumawag eh.
Pare, mabalik ka dyan ka. Wag na!
Yeah, pare!
Kailangan ko pala yung flat seat.
Oo nga. May A P R ka eh.
Ay, talaga.
Ay.
Bigay na Basal po. Bagong bago, wala pang meron.
Yung makintab.
Duo.
Inang.
Carbon.
Glossy carbon A P R. Sana all.
Sana, oo ah.
Ito mga yun, sa lilikaw. Ito mga hindi na rin matali ng basta nila nakaupo. Gusto lagi hihigit. May dumaan dyan mga naka-Raider F I. Sabi, bumalik din eh, meron yan.
Ko. Kakaawa ang mga rider naman din eh.
<laughs>
Pag napadaan eh, pila-pila eh.
Ay, sadya.
Kala mo yung, kumbaga kala mo yung mga rapist.
<laughs> Ay, sadya. Lahat eh, titikay.
Ah, mga pirana.
Mhm.
Pag nakakita ng pagkain, sugaban.
Ay, pero din talaga. Kaya ako natatakot talaga din eh. Oh. Ay, ganda na kulay. Ito na unahan, nakakatakot.
Bumabang.
Ay, si Mika nagiging baklain ng kulay eh. Pero yan, na, yan na yan eh. Si Mika yung hardcore na yan eh. Diba?
Oh, napatabi lang talaga siya kay Looping Ending.
Doon.
Nagyabang.
Doon natapos ang vlog. Nahiya na ako eh.